Labing isang insidente ng landslide ang naitala sa Eastern Visayas bunsod ng walang tigil na ulan, kung saan dalawa na ang iniulat na nasawi. Ang Northern Samar isinailalim na rin sa state of calamity habang patuloy ang relief at rescue operations para sa mga apektadong residente. May detalye si Catlea Antonio.
Dalawa na ang napaulat na namatay sa Eastern Visayas kasunod ng matinding pag-ulan dulot ng shear line. Ayon sa Office of Civil Defense Region eight, ang dalawa ay biktima ng pagguho ng lupa. Gayunpaman, patuloy pa itong kinukumpirma. Aabot na sa labing isang landslide ang naitala sa rehiyon dahil sa paglambot ng lupa dulot ng tuloy-tuloy na pag-ulan. Sa bayan ng San Roque, Northern Samar, isang bahay ang bumigay. Kita sa paligid nito ang mga gumuhong lupa na dahilan ng pagbagsak ng gusali. Mataas pa rin ang baha sa ilang lugar sa Eastern at Northern Samar, kaya tuloy-tuloy ang pagresponde ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan at L G Us sa mga residenteng nasa lanta ng matinding pagbaha. Sa bayan ng Catarman, nagtulong-tulong ang mga pulis sa pagsagip ng mga residenteng naipit sa gadibdib na baha. Gumamit na ng lubid ang mga otoridad, lalo't bukod sa mataas na baha, malakas din ang pagragasa ng tubig. Makikita sa video na ilang residente sa barangay Ipil-Ipil ang nailikas ng mga otoridad. Sa barangay Makagtas naman, maagap at agad na nagpatupad ng rescue operations ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Ilang pamilya ang ligtas na nailikas patungo sa Catarman Evacuation Center, habang walang tigil ang deployment ng emergency response team sa mga apektadong lugar. Habang sa bayan ng Biri, nagpatupad agad ng forced evacuation sa mga pamilyang nasa flood-prone areas sa Barangay Poblacion at Barangay Progress. Kasabay nito, puspusan din ng relief operations ng pamahalaan para sa mga apektadong residente. Sa bayan ng San Jose, matagumpay na naihatid ng P C G K nine Force ang mga food pack para sa nasa pitungpung pamilya na apektado ng baha. Binisita naman ng healthcare workers mula sa Catarman Municipal Health Office ang mga bakwit na nanatili sa Municipal Covered Court. Nagsagawa rin ng medical check-up sa mga rural health center. Sa bayan ng Borongan, nagpreposition ng L G U na mahigit isang libo at dalawang daang sako ng bigas na irerepak at ipapamahagi sa mga apektadong pamilya. Habang plano rin ng L G U na bumili ng karneng baboy at isda sa mga local producers sa bayan. Ito ay para matulungan ang mga binahang residente. Mahigpit naman ang koordinasyon ng bayan ng Dolores sa D S W D kaugnay ng kanilang relief operation sa ilang barangay kabilang ang Caglao-an. Katuwang ng L G U ang M D R M O, mga pamunuan ng barangay at Coast Guard sa pagresponde sa pangangailangan ng mga mamamayan. Patunay lang ito na sa panahon ng pangangailangan, buhay na buhay pa rin ang diwa ng bayanihan. Catlea Antonio para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.